Uy, nag-comment si Papa. Huwag na muna i-vlog si Vheancy kahit sino vlogger sa mag-vlog. <laughs> Ayan, marami pa po akong, marami po nangangailangan ng tulong. Ano? Ayan, kung uh, mga E D C kayo, uh, yung grupo na yan, ingatan nyo kasi may E D C na eh, no? May E D C supporters na, may E D C group na. Mas mainam po na mag-decide kayo na sino naman yung tutulungan natin. Pero E D C pa rin kayo, di ba? Nasa E D C pa rin kayo. Alam mo, gusto natin yung tulungan si Ashley. Yan. So, mga ka-E D C, tulungan naman natin si Ashley. Di ba? Kagaya ng mga ng Jomcar, yan. Ang Jomcar po, bilib po ako sa kanila, sa mga sponsors ng Jomcar. Kasi marami silang natutul-, na hindi lang si Carla po yung tinutulungan nila. Si, uh, yung bata po na may katarata, no, nagbigay silang fifty thousand doon. Jomcar, Jomcar po sila, no? Si Eden, nagbigay din sila. So, ipalawakin po natin. Huwag natin uh, masyadong i-baby itong sila Vheancy or sino mang Kalingap Angels na yan. Si Carla, no? Huwag natin masyadong yan, no? Kasi um, tawag dyan, marami pa pong nangangailangan ng tulong. And alam ko po at sigurado ako na hindi pa po, okay pa po sila, okay pa sila. No? Mahirap yung masyadong ma-overwhelm tayo sa ating natatanggap na pera. Kaya hayaan muna natin silang enjoy yung bago nilang bahay. Hayaan muna po natin nilang enjoy ang bagong bahay nila Vheancy. No? Ako nga po, bihira ako mag-vlog sa kanila eh. Bihira akong mag-vlog sa kanila kasi gusto ko na silang bigyan ng space. Gusto ko silang bigyan ng uh, ano na ma-enjoy naman nila nang wala tayo. Nang wala tayo. So kung may sponsor na bibisita, sana alam ko din, no? Para naman na uh, diyan kasi nagsisimula talaga mga sponsors na bumibisita, di ba? Ayan. Guys, ang kinita po ni Vheancy, no? Pero di ko na muna sasabihin dito. Pero sobrang laki po talaga dahil sa Velvet Box. Yan yung mga opportunity na binibigay natin sa kanila. Kaya hindi po natin sila pinapabayaan. Di na mapahinga sa camera. Yun na nga po eh. Sa, ka, sa totoo lang po, ano, um, nahiya na ano po sila. Palaging, ano, kumbaga, minsan ay wala na talagang privacy. Palaging may nakatutok. Kahit sa Reels po. F B Reels.
Na yun nga, uh, minsan daw nahihiya na sila kasi bawat dating may nag may tumututok na camera. Yan po ay sinabi sa akin ni Kapitana Grace. Kasi kay Grace naman sila nag-ano eh, nag-open. So okay mag-reels, basta magpaalam tayo, no? Paalam tayo na pwede ka bang i-reels? Para naman ready sila, hindi sila yung nangungulangot, <laughs> hindi sila <laughs> hindi sila kumakain, di ba? Ako nga pag na paano, pag na-reels sa akin, napaalam naman sila sa akin eh. Or minsan ako nasabi, sige, okay lang, reels niyo ako. Mapayag naman po yan sila, basta magpaalam lang tayo. Di ba? Kasi minsan may mga reels, ang daming bashing sa reels, no? Ang daming nababash sa reels. So, syempre, kalingap yan eh. Ako yung ano niyan, ako yung sa akin ang sisi niyan. So, ingat po tayo sa mga reels natin. Ingat po tayo sa mga reels. Ayan, yung sinampay, hindi naman masyadong big deal ang sinampay. Hayaan nyo na po yun. Kasi wala pa silang <laughs> sampayan. Ilang ano pa lang naman sila guys, wala pang ilang bu- isang buwan pa lang ata sila nakakalipat. Hayaan nyo na muna po, no? Ako nga, di ko naman pinansin yung sampayan kasi kahit naman kami, nasampay din kami sa ganun. <laughs> Hindi yun big deal, ano? Hindi big deal yung sampayan. Hayaan nyo na po yun. Boss, si Janice need din ng tulong. Ayun, si Janice. May sakit yung tatay. Ano, nung nakaraan, nagbigay ako ng ten K, eight K. Limot na ako. Need din nila ng privacy. Yes po. Kasi sigurado na ano rin yan, na ano rin sila, naiilang din sila. Di lang sila makapagsabi. Kasi nga, nahihiya sila. Ayaw nila na magmukha silang masama or magmukha silang uh, kontrabida na porke natulungan na. Which is, wala naman, wala pa rin naman tayong karapatan. Kahit natulungan na natin sila, hindi natin hawak ang kanilang uh, oras, ang kanilang buhay. Di ba? So, kung may mga bisitang sponsor, wag po kayong pupunta doon. Magdi-direct, ano? At iniingatan din po natin yung kanilang privacy. Kasi nangyari na yan dati, alam nyo naman kung saan, kung saan, kung sino, <laughs> kung anong grupo yung ganyan, no? Daming bumibisita. So, yun nga po, pinahinto na po yung bahay. Ay, yung tindahan, pinahinto ko na po yun.
Ayan. Parang tourist spot yung bahay ni Vheancy. Guys, hindi po yan tourist spot ha. Hindi yan public. Sabi nga ni Kuya Val, uh, mawawala yung ano, kasi yung safety ng ni Vheancy. Di na, si Vheancy kilalang kilala na po si Vheancy. Huwag po nating anuhin. Ayan. Okay. Dapat noon sinabi mo na nakita mo na yung sinabi ko na po yun, di nyo lang po napanood. Di nyo lang po sina, di ko lang po sinama sa video, no? Sinabi ko na po kay Super Mac na ihinto yun. At sinabi ko rin yung kay Doctor Love sa chat na ihinto yung tindahan. Ah, okay, sige po. Sabihin ko po kay Vheancy, no? Huwag daw masyado sa social media, okay? Para post observation lang. Oo naman, tama naman yun. Huwag tayo masyadong mag-post sa social media. Focus muna tayo sa pag-aaral. Okay lang mag-post paminsan-minsan, no? Kagaya ni Joy. Si Joy, bihira lang siya mag-post. Huwag tayong halos araw-araw na lang tayo post ng post. Ayan na po, nag-warning na si Kuya Val sumunod ng mga Kalingap Vloggers. Respect is the key, privacy muna. Yes, bigyan muna natin sila, no? Ayan na muna po natin. Wait nyo na lang po ang update sa vlog ko sa Etsy. Wait nyo na lang po.